One, two, one, two, three.
Sa mga gusto magpapayat, umakyat dito. Woo! Grabe to guys. Tila Pilon Hill, kaya pala ayaw sumama ng mga tropa. Oy, shout out sa group, ayaw nyo sumama. <laughs> Woo, pahirap. Pero ang ganda pa na. Panalong panalo yung view. So para kang nasa langit. Amazing! Woo! Sarap magbike.
Dalhin mo na lang dyan yung bike namin, Kim.
Grabe guys oh. Parang sarap matulog dito. Sulit oh. So galing pa kami doon sa... Saan ba kami galing? Yun, sa may mga bahay. May mga bahay pa, isusum ko. Yun oh. Yung bahay na yun, doon pa kami galing. Ang layo ng nilakad namin. So grabe. What the fuck? <laughs> Woo!
Soundstripe. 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 Soundstripe.
So lakad kami. Uy, medyo umambo na. Wow! Putik.
Pala kayo?
Nakarating din kami rito, grabe. So,
Dito po yung daan ng sa ano, mga bike, sa may easy climb.
easy climb. Ito ano po to? Hard climb?
Climb.
Ah, steep climb. Oh my goodness. Grabe oh. Ang sarap magpapayat dito.
Dito po sir, sa kabila may daan po doon ng mga bike. Dito po yung step, yung easy climb.
Ah.
Nakita ko po sa may baba.
Picture lang tayo dyan, tapos dito tayo dadaan mamaya, sa likod.
Sa mga gusto magpapayat, umakyat dito. Woo! Grabe to guys. Tila Pilon Hill. Kaya pala ayaw sumama ng mga tropa. Oy, shout out sa group. Ayaw nyo sumama. <laughs> Woo, pahirap. Pero ang ganda pa na. Panalong panalo yung view. So para kang nasa langit. Amazing. Woo! Sarap magbike.
Dalhin mo na lang dyan yung bike namin, Kim.
Grabe guys oh. Parang sarap matulog dito. Sulit oh. So galing pa kami doon sa... Saan ba kami galing? Yun, sa may mga bahay. May mga bahay pa, isusum ko. Yun oh. Yung bahay na yun, doon pa kami galing. Ang layo ng nilakad namin. So grabe. What the fuck? <laughs> Woo! Guys, grabe oh. Woo! Malupit! Shout out sa mga gusto pumunta rito, wag na balakin.
Mag-hike ka, ano ako dyan, magbablog sa taas.
Ah! Uy! <laughs> Tumama. Di, okay lang.
Vlog tayo dyan sa taas.
Akyatin ko. Oy, wait mo ako dyan! Brother! Akyat ako.
Huwag mo na dalhin yung vlog. Bike.
Hilahin mo ako! Hilahin mo ako, dali! <laughs> Hila! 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 <laughs> Cellphone mo, asan?
Kuha, kuha, lahat.
Caleb, cellphone niya daw. Cellphone niya.
Tara, dalhin natin bike dun.
Wag, <laughs> ang ina, delikado yan. Tibay mo ah. Pag gumulong ka, eh, wag ko lang. <laughs> Woo, tara, o, sila Paps naman. <laughs> Akitin na.
Dito, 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 video.
<laughs>
Hindi, nakaharap to.
Aray ko.
Dadaan lang.
Yeah. Ha? Wala, nakalimutan ko. Lo.
Sobrang ganda guys. Kaya tayo. Tignan nyo yung
Woo! Ha?
tingnan natin sa tuktok.
Ah! Woo! Yeah.
Pagod ako sa taas.
Woo!
Hirap na hirap yung mga umakyat guys, ha. Kita natin.
Oh. Kita na yung langit, oh. Ah. Hindi. Tinamad. Dulas ng tsinelas ko. Ayan na, marami ka ng video, brother.
Welcome to my vlog.
Woo!
Dito na tayo sa pinakapaus.
Loop na. Trail na.
Ayun.
Hiking pa. Wala stick oh. Iwan na.
Salam, boss!
Woo!
Tila Pilon Hills!
Robert, salam!
Guys, sarap!
Yun pala yung daanan, brother, oh.
Yung mga no?
Kaya ko palang iakit yung bike.
Yun pala yung daanan, oh.
Ba't ba dito yung Guan, yung Manila?
Sige, picture kita.
Malinaw naman yan, di ba?
Hindi, malabo. Oh, good.
Kita po.
One.
Pati ito.
Alright, alright. Panalo, brother, yung shot mo.
Ikaw na.
Woo!
Yun oh, yun.
Natatanaw ko na yung Chocolate Hills.
Ay, sa amin yun.
<laughs>
Doon tayo sa next ride. Next ride. <laughs>
Chocolate Hills, ah. Sa Bulacan.
Chocolate Hills sa Bulacan sa Bohol.
Doon pala dapat tayo dumaan, brother, oh. Kaya ng e-bike, oh. Ayun, oh. Puntahan natin yun, oh. Kaya palang e-bike, eh. Sarap, oh.
Kaya pala yung magbike ko.
Kayang e-bike yun. Doon tayo dadaan, oh. Sa kabila. Bike kanan yun, oh.
Hina naman ang tignan natin.
Panalo. Kahit sobrang, ano, ahon. Oh, grabe. Lakas ng hangin. So, what's up, mga ka-vlog? Woo, bike venture. Yeah, lakas ng hangin. <laughs> Woo, dami rin pumunta. No, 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 no. Tatangay na yung ano ko. Oh my goodness. Sa dami rin pumunta. Woo! Yeah. Grabe ang lakas ng hangin. Woo, panalo. Biglang ulan. Grabe, panalo guys. Sulit yung ano, yung 184 kilometers nyo na padyak para marating lang. So, yun guys, yun yung pinunta namin dito. So, ganda. Panalo. So, may entrance 50 pesos. So, sa pag-akyat medyo delikado.
Lakas ng hangin. Woo! Nice. Panalo talaga, brother. Try nyo to mga kapotchak, kapotpot. Talagang sulit. Sulit ang rides. Kahit sobrang layo. Oh. Yun, si Summit daw. Summit.
Yung may ano?
Oo. Oy, ako din, pa-picture.